Habang nagsasariling sikap si Joshua ay bigla na lang nagpakita ang isang batang babae, upang tulungan ang ating bida na mailabas ang katas ng paghihirap, dahil ito ang matagal na niyang pinapangarap bago pa ito tuluyang kunin ni Lord. Tara at ating pag-usapan ang matinding laban na gagawin ni Joshua kasama si Mia, kaya tapusin mo ulit ang video idolo. Huwag po tayong bastos, simulan na natin. Sa bagong apartment na inupahan ni Joshua, napansin niya ang isang manika at tinuring niya itong parang isang tao. Sa gabing iyon, masaya ang ating bida dahil bukod sa nakakuha ito ng mataas na marka sa paaralan at matanggap sa trabaho, sinagot din siya ng kanyang nililigawan kung kaya't nagpasya si Joshua na manood ng Bold upang magdiwang dahil sa swerte na mga natanggap sa araw na ito. Habang masaya itong nakikipag-jack and poy sa kanyang tarugo, bigla namang lumitaw ang isang batang babae at pinakilala ang sarili bilang si Mia. Pinaliwanag ni Mia sa kanya na isa siyang manika, pero dahil sa pinapakitang kabaitan ni Joshua sa kanya ay nahulog ang loob nito kung kaya't nagkatawang tao ito para sa kanya. Tinanong ng babae si Joshua kung bakit nito nilalaro mag-isa ang kanyang alaga. Nakita niya ang pinapanood ng ating bida, at kanya itong ginawa sa masarap na talong ni Joshua na talaga namang mapapasana all ka na lang. Sa bawat eksena na nangyayari sa palabas ay agad ding ginagawa ni Mia, hanggang mailabas na ni Joshua ang masarap na protina sa pagmumukha ng babae. Nagustuhan ni Mia ang lasa nito kung kaya't nakiusap ito sa ating bida na maglabas pa ito ng maraming protina para sa kanya. Ngunit bago pa nila simulan ang matinding digmaan, sinabi ni Joshua na gumamit ito ng mahiwagang protection upang madali na lang nitong maiinom ang kanyang protina sa bawat rounds na kanilang matatapos. Kanilang sinimulan ang matinding kaganapan, na talagang mapapasearch ka talaga mamaya sa ganda ng anime na ito, at habang si Joshua ay talagang walang pahinga at nakaramdam ng matinding pagod dahil sa galing ni Mia mag-perform sa entablado. Kinabukasan nagising si Joshua, at nakita ang manika na bumalik sa dati pero nagpapasalamat ito dahil sa nawala na ang pagka-virginity nito. Sa seven eleven, kasama ni Joshua ang kanyang kasintahan upang ibahagi ang mga swerte na natanggap nito, kasama ang naging karanasan niya sa manika, pero hindi niya sinabi ang bombahan na kanilang ginawa. Nagpasya si Belen na matulog sa apartment ni Joshua, dahil pagkatapos nitong marinig ang kwento tungkol sa mga manikang may mga sumpa. Habang mahimbing na natutulog si Belen, ay siya ding pag-aalala ng ating bida dahil hindi ito makaka-focus sa digmaan na kanilang gagawin. Biglang nagpakita ang babae sa kanya, habang nagagalit ito dahil dinala ni Joshua ang kanyang kasintahan sa sariling pamamahay ni Mia. Bagamat napamahal ang manika sa ating bida, nagpasya itong makipagbombahan kay Joshua, kahit na si Belen ay natutulog sa kanilang tabi.
Sinimulan ng isuko ni Mia ang watawat ng Pilipinas, at nagdeklara ng isang laban na umabot ng ilang oras, hanggang sa nagising na si Belen dahil sa ingay at tuluyan na niyang nalaman ang kababalaghan na ginagawa ni Joshua sa kanya. Nais tumawag ng pulis ngunit hindi nito maigalaw ang katawan dahil sa magic na ginamit ni Mia sa kanya.